Ilaw ng ano mo.
Uy! <laughs> Pusit ka!
Tinuod ra.
Tinuod yun. Abi na akong piki. Eh, haba oh. Oh, pusit.
Slit.
Salit na maglambat kami ay. Oh, nakadali man din. Haba no?
Dali.
Wala inggit dyan yung <laughs> ako rin.
Dali mo lang isa.
Sana.
Mhm. Mhm.
Oo. Oh. Kahapon. Yun, ang haba eh.
Hindi
Kadali eh. Yan, tapos na kami nakalatag na lambat buddy.
Sabi.
Tapos yan ang ginawa namin. Nag, nila, ganti-ganti. Wala naman ako, nag-ano lang ako. Nag, nanonood lang ako sa kanila. Pero may, ayan lang yung ilaw, oh. Flashlight. <laughs> Lak, dali. Dinawihan na naman, oh. Dali. Ayun.
Taman.
<laughs> Barako.
Sabi ka no. Tigpo daw.
Malaki ba?
Barako. Sige pa, yung ano. So, oh, sige, timbang lang, timbang.
Malaki uy.
Timbang. So,
Taman.
dito, ilagay mo dito. Sana isa dito, bro, ilagay. Ang grabe.
Alagyan ko flashlight yan.
Haba, oh. <laughs> Ito palagi.
Sabi na sa inyo eh. Style kinipo.
Sana isa? Sana isa?
Andiyan sa ano. Sabi.
Ay, sinong malaki sa kanila?
Malaki yun, no?
Ah, malaki nga talaga yung bago. Mas malaki ito, mataba.
Sino yun? Yung isa pa doon. Tang.
Oh, nakadali kami. Oh, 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 oh.
Tama uy.
<laughs> Haba, oh.
Pagka barako yan.
Grabe. Ang haba. So,
Ah, dalawang, pwede naman dalawang kilo na yan. Tatlong piraso.
haba, ang laki. Grabe, dalawang piraso. So, oh, itong isa. Ang laki, oh.
Tatlong piraso, dalawang kilo siguro yan. Ha?
Buti pa yung ano, wag ganito.
Timaan nyo.
Ayan, ha? Tima-timaan pa na. Ano lang yan? Hmm? Nakadalawang ano, kumo sa bagay. Isa pa, maghuli ka at kumo nito. Ito yung sa'yo malaki. <laughs> Sa akin ito. Si Lucky na lang hulihan mo, ah. <laughs>
Gagi, gagi.
Sa inyo eh.
Pero sa kanya, ibinta niya yan.
Automatic.
Grabe.
Walang sideline.
Yan lang yung ilaw <laughs> flashlight.
Sabi, technique. Hindi yung patulog-tulog pagdating sa...
Ganito, ganito tayo.
Grabe talaga.
Ganito tayo.
Pagkalaki. Oy.
Wala pa rin ganyan. Tulog-tulog ah.
So, sobra.
Ang laki oh.
Laki na ng barako ngayon.
Dalawang piraso.
Tatlong kilo pa yan ah.
Ay, ano ito? Dalawang daan na ito mahigit.
Isang kilo na yan, oy.
Meron pa, meron pa. Meron pa.
Ha?
Meron pa, kinain ulit.
Dito, dito? Ito?
Hmm, bumitaw lang. Hmm.
Kinain daw ulit. So, bumitaw lang.
Bumitaw lang.
Ngayon, ngayon ka. Yan, yan, yan na. Ganyan, no? Mm. Mm.
Hmm.
Da.
Eh.
Da. <laughs> Ratsada.
Puro barako din.
Ratsada. Ano?
Okay.
Ratsada.
Ito yung ano, grupo, ano yun.
Sana yan?
Barako.
Sana? Oh, barako ulit. Ah, babae, babae.
Puta eh. Laki ang babae.
Babae. Babae. Ay, barako.
Barako, tangina
Langan.
Barako. Huhu. Tatlo.
Tulog
Agkay. Isang kilo na ito.
Tulog-tulog.
Isang kilo na ito.
Isang kilo yan.
Sobra na ito isang kilo, no?
Partihan nga.
three hundred plus. Ah.
Partihan.
Ah, sakto ito.
four hundred.
Uy, hindi. Uy, kumo na lang yan.
Ulol.
Pang-ulam natin. <laughs> Uy, iba na yung itsura niya. Ayaw talaga niya mag ano na ano.
Ay, sabi ay.
Uh.
Kaya tayo binigyan ng pamain eh.
<laughs> Maswerte talaga. Uy.
Swerte nga ganyan.
Tatlong piraso.
Bira kasi nag-akit yung ano yan. Sa baka.
Mayroon pa yan.
Swerte. Mayroon pa daw may ah.
Hanggat hindi pa nagbabatang ng lambat.
Ayan. Ah. Mamaya, maya lang, batak na lang. Ba't huwag muna tayo magbatak hanggat, hanggat sinisibaran.
Ah, kung meron ba namang isang ratyada eh.
<laughs> Ang liig nila mabali.
Diyan, diyan, ano? Tulog-tulog.
Ay, ikaw dyan. Hindi ka man sinisibaran dyan.
Ah, walang pain na boy.
Ay, hilahin mo na yung ano mo. Yung pamain mo.
Abay, yan. Dilim.
Wala yan. Dinadupraan lang ng pusit yan.
Dilim pa eh.
Dilim. Tatlong piraso.
Lapit yata sa itlogan ah.
Kumo na lang ito, Ki. Uy.
Malapit yata sa itlogan.
Kumo na lang ito.
Diyan na lang.
<laughs> Hindi niya talaga ikumo. Kadamo talaga.
Pati, pati, tatlo.
<coughs> Tatlo.
Divide three.
Sakto talaga ito kay Lucky. Kay maliit man siya.
Divide three.
Okay. Oh, divide three.
Tatlong isang kilo.
Hindi, common yan. Isang kilo kapalo. <laughs> Pak! Mayroon na naman ako. Kapatay ko lang ng kamera, ha? Mayroon nga. Mayroon nga yan.
Gaway pa yata. Hmm, babae.
Bye.
Ayun.
Gaway.
Gaway.
Abo tayo sigbaw.
Sikpaw daw, Lak. Bilis. Sikpaw.
Ako nagabot.
Gaway, gaway.
Ako nagabot na sigpo.
Ah, eh, may parte ka. Eh, siyempre, ikaw nag-abot ng si...
Oh, maliit lang pala.
Ayun na. Maliit lang.
Ito babae.
Babae.
Yes, sir.
Ha? Mm. Ah, grabe. <laughs> Buti pa yung naglambot. So,
Meron pa yan. Itlogan siguro ito.
itlogan nga talaga ito.
Meron siguro ito talaga.
Puro ba ano?
Apat na, apat na piraso, isang babae, tatlong barako.
Pino.
Para sila kagawad mo niya.
Hindi.
Parang bangka ni kagawad.
Ano kasi kagawa dyan? Nagdikit sila dito.
Pamundoy dyan. Labtel yan dyan.
So, ayan, mamaya maya lang yan. May huli na yan. Patayan ko muna yung camera para makatipid sa battery. Ano, si dinawihan na naman oh.
Gawad. Ay, nakabitaw pa.
Ay, susayang. Nakawala. Nagwala.
Yung bubukod ba? Baka sinibad na yan.
Wala. Sayang. Bumitaw. Oh, maagap. Alas singko gis.
Hmm, nakahuli sila.
Ha? Wala eh. May...
Ay, sige.
Ito talaga yung bangka na yan dyan banda sa unahan namin.
Taranta, no?
Namusit talaga yan sila ng magdamag. Yan. Samantalang kami nag-arya lang kami ng ano ng lambat. Tapos yan. Sinubukan magganti-ganti. Nakadali. Si Roberto. Pero kumun yan ha. Gantay ka lang.
Hindi pa magsayad.
Uy, di na magsalita oh.
Pagdating.
Mayroon? Hmm, mayroon na naman.
Yun, ito na.
Sapul na naman.
Ito na. Ito na.
Ito na. Sapul na naman.
Ako na naman.
Eh.
Walang.
Ay, balagbag. Balagbag.
Pa, hindi siya mabalagbag na bumba-bumba yan.
Ay, bomba bomba.
Hindi niya maabot yung...
So, agay.
Agay, dalawang kilo. <laughs>
Woo!
Sayang guys.
Magdalawang kilo na.
Kumo na yan, hindi ka pwede yung side.
Kumo na ito. Kaya hindi na ito pwede. Ay, ay paano kung ka...
Kanti-kanti ka dyan. <laughs> Para meron.
Hindi ka pwede sideline.
Hindi na pwede ito sideline, sideline. Ay.
Diba, dalawang piraso lang yan.
<laughs> Baka hindi ka makauwi sa inyo. <laughs>
<laughs> Baka
Barako pa dyan. Yun.
Oh. Oh, yun. Itlogan siguro ito kay timaan eh.
Hindi nga nasibara si Lucky.
Yan, dyan pa lang dyan. Pwede sa ulian.
Ayan, sayad mo kasi yung pamundo yung ano mo.
Wala yan.
Eh.
Sayad mo yung ganti-ganti mo, yung
Kanti.
Sayad nga, oh, hindi nga mag...
lapat-lapat ba?
Kanina pa yung sayad.
Ah, baka amoy ano yan.
Kita.
Amoy igit yung pawain mo. Bae. Agay, dito pa talaga ipabuga. Oh, basa ang cellphone.
Sayang. Ayos lang, kumo naman eh. Ayos lang. Kumo.
Ah!
Aroy, dalawang kilo na.
Aray.
Huwag mo ipabuga sa cellphone.
Oh, kita mo doon nagpunta eh.
Ayos lang. Kumo naman. Tanggapin mo na lang eh. Tanggapin mo na lang.
Grabe oh, magdalawang kilo na.
Meron yan dito, hindi walan.
Ha?
Hindi walan dito malapit yan.
Eh, tanggapin mo na lang. Kumo niyan eh.
Ha?
Tanggapin mo lang puslet. Kumo niyan eh.
Meron din yung sikpaw. O ito oh. Mayroon. Bago lang sinibaran itong nasa unahan.
Ikaw yung ma...
Ay paano kung masikpaw na nagawak ako ng kamera? Burit ka na naman.
Oo nga.
Parang hindi seryoso yung mukha mo ah.
Sabi mo eh.
Ay, wala na tuloy. Wala na.
Oh, sus.
Gaway kasi.
Paano mag... Wala. Hindi para sa'yo. Na ano na yung...
Hmm, sayang. Iba yun. Gaway.
Ito, wala na. Wala na dito sa likod.
May ano pa yan?
Tiganti man yan. Oh, yan na. Dinawi na naman. So, buti pa yung ganito ay. Nauna kasintro kami ng itlogan siguro. Timaanin ng maikiki.
Aroy!
Uy, sayang.
Babae?
O babae,
Hmm.
Babae ng sigat sa din.
nakawala.
Ay, kabitaw din. Dami sana natin huli.
Wala.
Magandang pandiinan lang ito.
Wala nang kinain.
Ah.
Paano mag mag mag
Nagaigi pa yung hangin na yung palaot.
Kailangan na natin ng ano, lambat ng itlog. Ba?
Ayun, no, bago maglab ah, naglabas ng isang susususo sa buayan. Tapos ang kanal dito.
Tang ina timaan yan. Wala yan, malayo yan.
Aga pa eh. Mamaya pagliwanag.
Ayan, oh, oh. Ayan ang timaan. Tapos dito. Ganyan rin bago maglabas yung susususo sa buayan. Mm.
Picturan mo lang, hindi ganyan nakabidyo.
Ay, sa napuray. Walang pang picture ito. Gawa yan.
Tama.
Wala na kasi ba't na bura.
Dahan-dahan lang.
Paano man iangat dito?
Ha?
Wala na kasi ba't na bura. Gawa yan.
Wala, hindi nagalaban.
Ha? Ha? Tatlo. Itlog. Ba? Yung mukha mo kasarap. <coughs> Itlog.
Isda.
Hmm?
Butiti.
Butiti. Nak. Aw, ano? Pusit. Ano yung bagula yung <laughs> binugaan pa. Bitawan, no?
<laughs>
Ano yung may bagulan?
Bagula.
<laughs> Oh, langoy ka.
Kaya, kaya pala kanina pa hindi mahuli-huli.
Yan pala yung sumibad kanina eh. <laughs>
Dapat sinama ko pala doon, no? Para may parte ako.
Oh, parte. <laughs> Wala ka talaga. Kung sinama mo yan dito, may kaparte ka.
Tara, tara. Aren, it's a prank.
Oh, oh, it's a prank, it's a prank kita dyan.
Kaya ba, itlog.
Ah, ah, liwanag na. Oh, five, five thirty.
Hindi na lugi.
Ay, si Robert, di lugi tayo. Wala, walang luging-lugi.
Luging-lugi.
Wala man lang. Oh. Ay, kung nag-ano rin ako, nag namusit rin ako, ay, so.
Ang mahirap niyan.
Ito yung, so, ano ito, mga nasa six hundred ito.
Hindi. Ang, ang mahirap niyan kita siya. Ang mahirap niyan.
Ayun no, paknit-paknit, yan yung, diyan kumakain yung ano, yung mga barako. Pamain ano, matambaka. Buhay yan kanina.
Matay na.
Ang mahirap niyan yung mga naglaot.
Pa, isang piraso.
Dalawang piraso.
Alam na.
Alam na yan. Yan, matambaka lang. Naka ano yan, tatlong pirasong barako yan.
Dalawa. Lima. Silver water ang water.
Ganyan mo, putlaw ang suso-suso sa napuray. Ang kanal na no, sus, dali na timaan. O kaya yung, yun, o yung,
Yun o. Yun o, agad sa timahan dyan. Yun o, saktong-sakto yun.
Yung pala papulas lang ang kain.
yung, yun na nga, papulas lang nga yan, sus.
Yun o, <clears throat> yung lutang na ba ito ba? Ano ba? Yun o, saktuhan lang.
Lutang na ba?
Kaya lang, mamusit mamaya.
Ayun.
Musit mamaya. Ay, grabe. Kadali sila, oy. Ako wala man laang.
Pakadali ako isa.
Isa, bagulan. Perti pang gamaya. It's time to batak ng lambat.
Mm.
Pero nakadali talaga ng pusit si Robert, oy. Pero kumon yan siya. Hatian siyempre.
Huli na yan.
Kumon yan.
Huli na. Kain yan.
Kumon.
Wala lang kasi. Hindi kasi kayo namusit eh.
Kumon yan. Ganon talaga yung reaction niya ano mamaya.
Kasi kayo namusit. Kung namusit kayo, uy, anim na piraso pala ito.
Bakit nilagay mo dyan? Aw. Buhay-buhay.
Hindi.
Bakit, bakit ganyan? Aw.
Isa may ilagay.
Matanggal sana yung lambat. Buslot sana lahat. <laughs>
Bago yan pa. <laughs> Buslot niya.
Uh, malay mo.
Pitong walong piraso sana.
Kung hindi ano yung dalawa, no? Yung sikpaw, oh.
Hmm, sigpaw oh.
Mababaw lang rin itong nilatagan namin ng lambat. Nasa ano lang, dose di pa. Ah, sobra pa sa bawi yung pusit na yan.
Sabi ni Nuno, dito si Kiabon.
Wala. Kabila ito, sige na galing ako.
Bakit? Hindi mo nakita sa ano?
Wala. Sabi ni Nuno nun, ah, doon lang yan sa taas na yan, ano?
Ayun pala ang habol niya. Hindi siya naghahanap ng sarili niya.
Sa kabila daw.
Hindi ba, dito lang, wala. Eh, nakaraan, di ba, dito nagpauling tuloy yung ano, tsaka lumahan.
Ano pala ang huli nila kahapon?
Lumahan. Talagang to.
Ah, dito yon.
Kabila daw, si Gabon.
Eh, si Pio yan, oh.
Saan?
Yan.
Saan baga?
Sabi ni...
Yan, sa unahan, sa may daplak, bunga nga ng daplak.
Ay, wala ang mga... Ah, ito.
Sabi ni...
Wala man si komando dito, ano?
Huli ni Jong.
Ha?
Huli ni Jong.
Ang dami, oh.
Yan yung laging swerte.
Oh. Ganda ng huli niya, oh.
Palit na yung pangalan ng
Aray ko.
Ito, dahil mo doon,
Talak. Look.
Sama ka pa doon?
Ay, oo. Tignan mo, nakadali man din. Ang lambat lang yan. Papulas.
Uy.
Hello lang, hello. Alam mo lang ito. Aga lang yan.
Oh.
Lambat lang, pagpusitan mo, wala. Araw si ano. Motor.
O, tignan mo. Ang purpose ay manlambat.
Ay, tungtong.
Kasama na rin yung pusit.
Yung pamisugo ko, binang, binang,
Oh! Wow! Limang kilo.
Five point two.
Cinco dos, barako.
O, sa amin, namusit rin kami.
yung ano ko, pamisugo ko, binangangat ko lahat ng mga gamit ko, yung
Oh.
Five point two barako niya.
mga alton, mga,
Ni ano?
Ni Jong.
Five point two.
putang ina mo, kawin.
Babae. Five point two. Isang kilo. Isang kilo.
Oh.
Six point two.
Oh, pinakawayan mo rin.
Namusit rin kami, oh.
Anda, yo,
Sa'yo yan? Eh.
Oh.
nasupur na sa mga anay, no?
Ang magaling na rin.
Papulas lang.
Oh, sa bagay, Nandiyan na magaling.
Yung ganyan,
Yes, nila pa, binabakal pa. Tahimik naman nga na yung kam.
Isang kilo.
Isang kilo. Point six.
Okay.
Size din.
Hindi na abot ka.
Naka
Hindi ang ba nga abot? Yung babae ko.
Isang kilo.
Naka isang kilong baba lalaki?
Oh.
Isang kilo ang barako. Point six yung babae.
Uy, ayos ah. <laughs> Isang kilo yung lalaki. Point six yung babae. Hulatin natin kung Okay. Eh, ano daw?
Kulang man.
Ilan yan?
Pa, kamura naman ang barako.
Wala, bakit five lang?
Ba't nagmura ang barako? Di ba four hundred na ang barako?
three eighty.
Awat? Barako, pusi na tuna yan?
Oo.
Opposite na tuna yun.
Baka kala niya, ano?
Papulas na yung papulas. Yung doon nag-face namin.
Nagmura man ang barako.
Yan.
Bakit five twenty lang?
three eighty.
three eighty dapat yan, five eighty.
three eighty. Ah, three eighty lang yung barako pala na ngayon.
Nagmura man yung barako pala.
five sixty lahat oh. Kita.